Alam mo ba na pwede ka nang gumamit ng digital driver's license gamit lang ang cellphone mo? Paano mag-register sa L T M S portal gamit ang mobile phone mo? Yes, napaka-legit nito. Lahat online sa L T M S portal ng L T O. Ganito lang mag-register. Number one, pumunta ka sa portal dot L T O dot gov dot P H. Click mo yung register. Accept mo lang yung terms, ilagay ang captcha, tapos click next. Piliin mo enroll as individual. Fill up mo yung info mo. Yung name, birthday, email, mobile at license details kung meron ka. Click create account, then check mo yung email mo. Kasi meron fifteen digit L T O client number at verification link na isasend yan. Click mo yun within twenty-four hours para ma-activate. At pag verified ka na, pwede ka na mag-login anytime para ma-check yung violations, renew ng license, at ma-access ang digital license direkta sa phone mo. Kaya huwag ka na magpahuli. Mag-register ka na sa L T M S portal ngayon. Save mo tong video na to or i-share mo sa mga tropa mo. At panoorin mo yung next part para sa mga login issues na madalas na nangyayari. Salamat sa panonood!